Habang pinapanood ko ang batang ito ay napakagaling niyang sumayaw, akala niya na nakikita niya ako mula sa loob dahil ang salamin ay hindi mo makikita ang labas pero makikita mo ang loob. Alam niyo ba na itong batang ito ay isang Badjao? Mag-iwan ka ng bakas para masundan ko rin ang iyong mga video.
Sumasayaw. Sumasayaw siya. Akala niya hindi siya nakikita.
Maraming salamat.
Natakot yung bata. Oh, tingnan. Akala niya walang tao dito.
Gwapa kayong badyo, bayot. Bayot, daog ang badyo.
Tingnan mo, hindi niya na nakikita. Ha? Hindi ako rin sa Tagalog. <laughs> Akala nila hindi nila nakikita. Tingnan yung bata, oh. <laughs> Si tatay. Ayun, pabalik-balik si Inday. Tingnan mo.